Ay, dala lang. Pang ano lang, pang pusa. Ikaw ba nag-almusal? Bakit?
Abang nga ako to, sino aabot sa akin?
Ah, ganun.
Hindi pakain.
Ano pangalan mo?
Eric.
Eric? Eric Aldaya. Total, nakasahod naman tayo sa Facebook. So, ayun, itulong naman natin kahit papaano. So, bibili mo tayo ng almusal. Dito si Tropa, oh. So, andito si Tropa. Baka hindi pa ito nag-almusal. Tanungin natin. Ah, Tropa? Almusal ka na ba? Hindi ka ba nag-almusal? Bakit?
Tambay ako dyan. Ay.
Saan ka ba nauwi? Di ba? Saan ka ba nauwi? Dito lang, di ba?
Ito, ba?
Ah. Hintayin mo ito, bibili kita almusal. Okay lang? Ha? Bibili almusal mo, ha?
Abang nga ako to, sino aabot sa akin?
Ah, ganun.
Hindi pakain. Hindi pa ko hihingi.
Hindi ka nahingi. Pag...
Abot-abot sa akin.
Oo. Kaya, salamat na lang kung may maabot, no? May nag-aabot.
Nasa aga pa, nabata.
Ah, maaga pa. Wala pa yan, no? Oo, sige. Sige, antayin mo ako dito. Bili tayo ng almusal mo, ha? Ano pangalan mo?
Eric.
Eric? Eric Aldaya. Oo, sige, sige. Antayin mo ako dyan, ha? So, yun. Nag-aantay lang siya na dumaan yung mga tao para bigyan siya. Eh kaso, sabi niya, umaga pa. So, wala pa daw masyado nagbibigay. Siguro mga hapon o kaya gabi. Ayan. So, ano bang bibili natin sa kanya? So, tara, dito. Bili tayo ng pansit. Pansit tsaka pandesal. Siguro pwede na. Total, nakasahod naman tayo sa Facebook. So, ayun. Itulong naman natin kahit papaano. Tayo parada tayo dito. Ganyan naman ang mga ano eh, mga vlogger eh, no? Pag sumasahod tayo, kailangan natin itulong. Share the blessing. Okay. Bili tayo ng pandesal, benteng pandesal, tsaka ano.
So yun, nakabili tayo ng pandesal. So bili naman tayo ng pansit. Pansit. Ito, pansit.
Aba,
Dito. Kano?
20 lang sir.
Bilang isa.
Ilan?
Isa lang. 20.
Kanton.
Kanton. Oh, ba't walang sabaw?
Naubusan na ng sabaw. Nawala ng sabaw. Masipsip masyado ng ano.
Thank you.
Ano sir?
So yun, nakabili na tayo ng pansit saka pandesal. Bigyan natin ng konting ano, barya. Pag sumahod tayo sa YouTube o sa Facebook, siyempre share the blessing natin yan, di ba? Bigyan natin itong nabili natin. So lagi ko itong nakikita eh. So nag-aabot naman tayo dito. Minsan 20, kung may pera man ako, so malaki man ang binibigay natin. Oh.
<laughs>
Oh. Almusal mo yan ha.
Salamat.
Oh.
Salamat.
Bukas ulit.
Salamat.
Oh. Ilan taon ka na?
Bote, matanda na ako.
Ilan?
Bote.
40? Kala ko 14 eh.
<laughs> Matanda na ako eh.
<laughs> Oh. Sige, sige.
Mahigit na ako.
Ano oras ka na uwi?
Legit.
Alas 10? Mamaya uwi ka na. Pahinga ka na.
Mapauwi.
Ha? Uwi ka na mamaya.
Hindi.
Oh, sige. Una ako. Bukas.
Habang bibigay ng tayo, pag tambay ako eh, ito abot sa akin eh.
Baka bili mo lang sigarilyo yan ha.
Pagkain!
Ah.
<laughs> Wala. Sabi naman, hindi ko yun.
Hindi.
Pambili pagkain.
Pagkain. Ah, bigas.
Oo, kaya ito ako eh.
Oh.
Salamat ah.
Sige. Sige, sige.
Kaya paglalag ko, bigas sa ulam.
Bigas ulam. Oh, ayan.
Hindi may abutan na ako eh.
Oh. Wala.
Kaya tuwa sila eh, dami sopi ko dyan.
Ah, dahil suki.
Kaya ako, bibili.
Oh.
Ha?
Oh, sige.
Hindi.
Wala ako sa'yo. Ha?
Mga,
Oh.
Suki daw sa dyan, no? Okay, ayos. So yun, meron na siyang pangalmusal. Wawa naman yung mga ganyan. Hay, yun. At least nakatulong tayo sa isang kababayan natin. Share din pag may time, no? Share the blessing. So dito na tayo sa ating lugar kung saan tayo nakatira.